Isaias Kapitulo 34 versikulo 1 hanggang 17. Hahatulan ng Diyos ang mga bansa. Lumapit kayo mga bansa, makinig kayo buong bayan. Halikayo at pakinggan ang aking sasabihin, kayong lahat na nasa ibabaw ng lupa. Sapagkat si Yahweh ay napupuot sa lahat ng bansa, matindi ang kanyang galit sa kanilang mga hukbo. Sila'y hinatulan na at itinakdang lipulin. Ang kanilang mga bangkay ay ikakalat. Ito'y mabubulok at aalinggaso sa baho, at ang mga bundok ay babaha sa dugo. Ang araw, buwan at mga bituin ay malalaglag at madudurog at ang kalangitay ay rorolyong parang balumbon. Ang mga bituin ay malalaglag na parang mga tuyong dahon ng igos na nalalagas. Ang pagkawasak ng Edom. Si Yahweh ay naghanda ng espada sa kalangitan upang gamitin laban sa Edom, sa bayang hinatulan niyang parusahan. Ang espada ni Yahweh ay puno ng dugo at taba, iyon ay dugo ng mga tupa at kambing, at taba ng lalaking tupa. Sapagkat siya'y maghahandog sa Bozra, marami siyang pupuksain sa Edom. Sila'y mabubuwal na parang maiilap na toro at barakong kalabaw, matitigmak ng dugo at mapupuno ng taba ang buong lupain. Sapagkat si Yahweh ay may nakatakdang araw ng paghihiganti, isang taon ng paghihiganti alang-alang sa Zion. Ang mga batis ng Edom ay magiging alkitran, at magiging asupre ang kanyang lupa, ang buong bansa ay masusunog na parang aspalto. Araw-gabi hindi ito mamamatay, at patuloy na papailanlang ang usok. Habang panahoy hindi ito mapapakinabangan, at wala nang daraan doon kahit kailan. Ang mananahan dito'y mga kwago at mga uwak. Ang lupaing ito'y lubusang wawasakin ni Yahweh, at iiwang nakatiwangwang magpakailanman. Do'y wala nang maghahari at mawawala na rin ang mga pinuno. Tutubuan ng damo ang mga palasyo at ang mga napapaderang bayan, ito ay titirhan ng mga asong gubat at pamumugaran ng mga ostrich. Ang maiilap na hayop ay sasama sa mga asong gubat, tatawagan ng mga tikbalang ang kapwa nila maligno. Doon bababa ang babaeng halimaw upang magpahinga. Ang mga kwago, doon magpupugad, mangangitlog, mamimas at magpapalaki ng kanilang inakay. Doon din maninirahan ang mga grupo ng buwiter. Sa aklat ni Yahweh ay hanapin ninyo at basahin, isa man sa kanila'y hindi mawawala, bawat isa'y mayroong kapareha. Sapagkat ito'y utos ni Yahweh, at siya mismo ang kukupkop sa kanila.
Siya na rin ang nagtakda ng kanilang titirhan, at nagbigay ng kani-kanilang lugar, doon na sila titira magpakailanman.
Guys, kung nagustuhan po ang videos na to, bisitahin ninyo ang Celso Llorente channel ko. Pa-like, share naman guys. Follow natin at subscribe. And papindot na din ang bell. Maraming salamat po.